Good morning mga idol. Bali ngayon mga idol, ha, nandito ako sa fire exit namin dito sa work ko sa Blue Ocean Department Store, Baguio Singapore mga idol. Bali ngayon mga idol, ah, gumawa ko ng talakitok na balat niya. Eh, pinaaraw ko, bali gagawin ko bukas. Gagawin kong chicharon talakitok mga idol. Bali ngayon mga idol, ito pinapaaraw ko dito sa fire exit. Papakita ko sa inyo mga idol. Oh. Yan po ang balat ng pinakamasarap na ulam na sinasabawan, sinigang. Itong ulam na to, uh, isda na to pala mga idol, ay isang masarap na ulam palagi, talakitok mga idol. Bali yung mga idol, balat ng talakitok yan, uh, inugasan ko na, tinanggal ko ng kaliskis, at saka nilagyan ko ng asin mga idol. Bali ngayon mga idol, pag natuyo tong buong maghapon, bukas mga idol, ipiprito ko para chicharon talakitok mga idol. Yan ang ulam namin bukas. Itatry ko kung talagang magiging crispy na magiging chicharon. Ang itatawag ko dito mga idol, ah, chicharon talakitok mga idol. Yan o. Bali, pinapaaraw ko yung mga idol siguro isang araw. Bukas, ipiprito ko ito mga idol. Yan ang simpleng buhay salesman mga idol. Bali mga idol, ah, nilagyan ko ng asin yan. Saka one thousand pieces na paminta na powder mga idol. At saka yung asin, bilang na bilang ko, three thousand eight hundred ninety-five point zero gram mga idol ang bilang niya yung asin mga idol. Good morning, good morning mga idol. You know.